Noong December 26, 1900, tatlong lighthouse keepers ng Eilean Mor Island ay misteryosong nawala sa hindi maipaliwanag na dahilan. Ang log o ang report ng mga lighthouse keepers bago ang kanilang pagkawala ay kakaiba rin. Ayon sa mga huling report, ang mga kalalakihan ay nakaranas ng matinding bagyo at malakas na hangin at sila ay nagdadasal na matapos na ang bagyo. Pero ayon sa investigasyon ay wala silang naiulat na may bagyo noong araw na iyon, na taliwas naman sa sinasabi ng report ng tatlong lalaki. Nang puntahan ng mga nag-iimbestiga ang lighthouse, nakita nila na may isang nawawalang oilskin coat at mga tirang pagkain ang kanilang nadatnan, at mga upuan na nakahiga sa sahig. Kapansin-pansin din ang mga lubid na nakakalat sa paligid ng lighthouse. Ayon sa investigasyon, ay tinangay ng malakas na alon ang mga kalalakihan habang kinukuha ang mga lubid sa landing platform ng lighthouse. Pero ang pinakapinagtataka ng lahat sa investigasyon na ito ay bakit lumabas ang mga nagbabantay ng lighthouse kung alam nila na may mapanganib na bagyo sa labas. Hanggang ngayon, ang bangkay ng tatlong lalaki na nagbabantay ng lighthouse ay hindi pa rin natatagpuan. Maraming teorya ang kumalat kung bakit misteryosong nawala ang tatlong lalaking lighthouse keepers, pero hanggang ngayon ay wala pa rin konkretong sagot ang sanhi ng kanilang pagkawala.